Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako nga po pala si John Crizar C. Mula sa Baitang Tatlo, Pangkat Matapat. Gusto niyo po bang makarinig ng kwento? Kung ganon, imulat ang iyong mata, buksan ang tenga at makinig. Ang Mausyosong si Maria. Isang araw, nagalak na lumayo si Maria Kapra sa mga pook na dating pinupuntahan niya. "Gusto ko sana makita ang ibang lugar," sabi niya kay Maria. "Aba eh, mag-iingat ka," sabi ng kanyang kapitbahay. "Baka mapunta ka sa lugar na maraming pusa, hindi ka na namin makita." "Hindi ako maano." At ikinadkad ni Maria Kapra ang kanyang magandang buntot. "Dito," anya, "wala nang makakapuna sa aking kagandahan. Marahil sa ibang lugar, makikilala na naman ako." At lumipad ng paunti-unti na palayo nang palayo si Maria. Nakarating siya sa isang hindi niya na nakikilalang pook. Maraming magagandang bahay ng mga tao at malalaki ang mga halaman. Sa isang halaman, may natanaw si Maria Kapra isang maliit na paliguan ng mga ibon. Nakita niyang naglalaro ang ilang maya. "Higit na maganda naman ako sa mga mayang iyon," nais sa loob ni Maria. Lumabas siya sa ponte at nakipaligo sa mga maya. Nakita niyang kumakaway ang isang batang babae. Itinuro siya sa isang tao. Ang ginawa ni Maria Kapra ay tumayo siya sa gilid ng paliguan ng mga ibon at ibinuka ang kanyang magalang buntot, naging tulad sa isang munting abanico ang buntot niya. Pumalakpak ang bata, nagsasayaw sa tuwa, habang pinapakitaan naman ni Maria Kapra ng kakisigan ng balahibo nito. At hindi pinansin ni Maria Kapra ang lambat na isinuklob sa kanya ng hardinero. Nagpapapalag si Maria Kapra, ngunit hindi siya makawala. Kinulong siya ng hardinero sa loob ng hawla at ginawang laruan ng bata. Nagsisisi si Maria Kapra sa pagiging usyoso at mayabang. Ngunit huli na. Si Maria Kapra ngayon ay ginawa nang alaga ng hardinero at ikinulong siya. Malungkot si Maria Kapra sa kanyang sinapit dahil hindi niya na magawang lumipad gaya ng mga ibon na nakikita niya sa labas ng bahay ng hardinero. At dito na po nagtatapos ang kwento. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.